Hayaan mo na kasi sa Aling Lydia yung magsabi sa'yo.
Alam nyo, sabi nyo may sasabihin kayo sa akin, tapos si Aling Lydia magsasabi? Ang labo niyong dalawa, ha?
Mabuti nga sasabihin pa namin sa'yo eh.
Na ano nga?
O kaya mo si Aling Lydia magsabi?
Eh, ano nga sasabihin ni Aling Lydia sa...
Si Aling Lydia na nga magsabi.
Madumihan man lang lahat ng mga bagay dito sa karinderya ko. Mag-serve ka man ng panis sa mga customer ko. Huwag mo lang kakalimutan linisin itong picture ko.
Ay, Aling Lydia, hello!
Becky, kakain kayo.
Ay, hindi po. Busog po ako.
Eh, kung busog kayo, bakit dito ka nagpunta sa restaurant ko? Hindi ka nagpunta sa mall.
Ay, hindi. Sabi ho kasi ni Intoy tsaka ni Tomas, may sasabihin daw ho kayo sa akin. Ano po yun?
Nano ito?
Ay, yung tungkol ho kay Natalie. Di ba lumayas dito nang hindi nagpaalam?
Oo nga. Eh, bakit nga?
Eh, di ba nga ho hinala niyo buntis?
Huh?
At ang kamay si Fortunato?
Huh?
Yung love of his life itong si Becky.
Ay, oo nga. Eh, bakit hindi kayo nagsabi?
Eh, di ba nga ho kayo dapat nagsasabi ng mga ganung bagay para di naman masaktan to si Becky?
Oo.
Salamat ha. Pinapunta niyo pa akong dalawa rito, yung pala. Kayo rin pala magsasabi. Excuse me nga.
Friend!
Grabe naman kayo sumuporta. Sa ginawang panloloko sa akin ni Fortunato, talaga mas malakas pa kayo umiyak ha.
Yung pera ang iniyakan namin. Tig 5,000 yung hiram mo sa amin eh.
Ang tagal ko inipon niyo, bibigyan mo na sa lalaking yun. Tinakbuhan ka pa. Paano kayo ng pera namin?
Papalitan ko yun, mga to, mga walang yan naman kayo eh. Sa kasagsagan nitong nararamdaman ko, ngayon pa kayo naningil eh.
Karma ang tawag dyan.
Naku, isa pa to eh. Kung hindi ko pa alam talaga na in love ka sa akin, minahal mo ko.
What? Yak!
Yak? Yak talaga?
Oo, yak talaga. Ay. Ay!
Sige, subukan mo sumuka. Bubugbugin talaga kita.
Ew! Yucky!
Bakit? Akin naman yun ah.
Eh, yak!
Ilabas mo, wala tayong pulutan.
<laughs> You're so baboy!
Yung sisig tinatago.
Oh, cheers na!
Cheers!
Ito, puro pansit na.
na. Talaga.
Aba, mga kasama, talagang walang kadala-dala itong mga ito ah.
Teka, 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 teka! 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 Huwag muna! Huminahon kayo. Hintayin natin kung ano masasabi nila. Relax lang, relax lang.
Magandang hapon ho.
Magandang hapon naman. Ako si Gilbert. Hinahanap niyo raw ako.
Oho, ako po si Attorney Katrina Punong, abogada ni Don Segundo.
Don Segundo?
Bakit kayo pinapunta ni Don Segundo dito?
Pinapunta niya po kami dito dahil gusto na po sana niyang makipag-ayos.
Ha! Makipag-ayos? Kung gusto niya makipag-ayos, bakit hindi siya ang pumunta rito?
Oo, tama.
Hindi po pwede yun. Patay na ho siya eh. Alam ka namang hukayin pa namin siya para
Patay na.
Mga kasama, narinig nyo. Patay na pala si Don Segundo.
Mang Gilbert, oras na ho magbukas ng club na to ulit, eh binilin ho ni Don Segundo. Hindi lang ho magiging doble ang sweldo ninyo, kundi magiging triple pa. At hindi lang yon, ibibigay lahat ng benepisyong para sa inyo.
Ibibigay? Ibibigay daw? Alam niyo, attorney, maganda yung sinasabi niyo. Pero, paano? At sino mga tao ang papasok at magkakaroon ng interes pumasok sa ganitong klaseng club?
Wala hong problema doon. Ang kailangan ho natin, magkaisa, magtulong-tulungan tayo para pasukin ulit ang club na to. Maaasahan ba namin ang tulong ninyo?
Maasahan niyo!
Okay.
Sandali lang ho, Mang Gilbert.
Oh.
Ano nga ito pinag-uusapan natin?
Tumigil ka! Walang mangyayari sa ginagawa mo. Hanggang dyan ka na lang. Boy, sumuko ka ng mahinahon. Dumapa ka at ibaba mo ang baril mo.
Sige! Subukan niyo kunin ang baril ko kung kaya niyo.
Boy, puputukan ka namin.
Pumutok ka! Isasama kita!
Boy, sandali! Huwag kayong paputok! Wala paputok! Teka! Huwag kayong paputok! Kayo! Kayo lahat dyan! Makikinig lahat ha! Huwag kayong magpaputok! Huwag kayong magpaputok! Kaibigan, buksan mo mga mata mo. Tumingin ka sa paligid mo. Makalakis ka man dalawa dyan eh. Todas ka rin eh. Oh, di ba? Kaya sumuko ka na. Walang mangyayari sa'yo.
Sir! Okay na! Wala na siyang gagawin masama!
Boy! Sige, putok mo! Isasama ko to!
Wala akong pakialam dyan. Gusto mo magsabayan pa tayo eh. Ano? Putok mo!
Pre, wag! Huwag kang paputok na tamaan ako!
Pasensya ka na pare. Alangan naman iilag ko pa sa ito. Sama-sama na kayo. Patong-patong na.
Del Valle! Igalang mo ang departamento ko.
Nakakaawa kang patayin. Pero nakakainis kang buhayin!
Eh, hindi ko naman itutuloy eh.
Ikaw hindi mo tutuloy! Eh ito, tutuloy nito eh!
Pag tinuloy mo ang iniisip mo, todas ka, bata. Isa. Dalawa.
Kahit kailan, hindi ako nalalagasan ng kurbata!